N T L.
Omsim. Talong, talong ni Angie.
Omsim.
Sarap.
Woo! So, Rusi. Ano ba yung Rusi? Doon sa may tulay na ano? Shout out, shout out! So, kamusta kayo mga tol? Tagal nating walang upload eh. Busy sa trabaho. Hirap, ano? Isingit ng... Ang hirap isingit ng pagbablog. Lalo na kung moto channel yung ano mo, motovlog yung channel mo. Kasi hindi ka naman yung magbibideo sa bahay lang. <laughs> Magbibideo ka rides eh, di ba? So lalabas. Kailangan mo talagang lumabas ng bahay. Kailangan mo magmotor. Which is hindi ko magawa kapag uh, ipasok. So buti ngayon nagkaroon ng ano, nagkayayaan kami ng mga trabaho ko. May farm yung tropa dito sa may Paenaan, pupunta tayo dyan. No? Yung farm nila, ganda, para siyang ano, para siyang parang. Tapos ano siya eh, tawag dito, merong maliit na ilog dun. Pwede kang magtampisaw. Tsaka malinis pa yung ilog. Kasi hindi pa siya, hindi, yung ba, ang mga bahay doon, hindi pa ganun karami. Sin konti pa lang yung bahay. Kaya malinis pa yung ilog, sariwa pa yung hangin. So doon tayo, doon tayo pupunta. Okay! So let's go! Pipiknik-piknik kami doon. Luto-luto, ihaw-ihaw. Yun, yun ang trip natin ngayon sa vlog na ito. So stay tuned mga kabsat and enjoy. Enjoy ang ating nature trip vlog. Ooh, bastang hangin. <clears throat> So ang instruction sa amin nung may-ari nung farm, eh dun daw sa ano, Rusi, no, yun yung landmark, Rusi.
Rusi Paenaan ba yun? Basta sa Rusi. Pag nakita namin yun, pag nakita nyo yung Rusi, unang kanto, kakaliwa kayo doon. Tapos, konting rough road, yan. Tapos, doon na banda yon. Patawid lang ng maliit na ilog ng motor. So, yun yung exciting na part din eh. Medyo may river crossing. Woo! Yun no, sarap nito. Oh, kurba. Pak. May Rusi. Ano yun? Kaliwa tayo dito. Dito, pag nakita nyo yung Rusi, dito lang oh. Merong kanto dito, kakaliwa kayo. Diyan yung papuntang, ito, yan, papuntang ano yan. Ito yung papuntang farm nila Abcd. Tropa natin, no? Shout out T L Abcd. Ako nga pala si ano, E F G H. Acheche. <laughs> So yan. <clears throat> Aso. Aso. Nagre-record ba? Yun, nagre-record. Uh, sarap ng hangin dito. Ang lamig eh, oh. So may tatawirin tayo ng ilog dito. Dire-diretso lang tayo ng konti. Ilog dito tayong tatawirin. Dito yata eh. Dito yata. Ito ba yun? O doon. Ito nga.
Paano, di ko na maalala. Doon yata. Doon pa yata.
Ay, ito na pala eh. Franz! Kami rin, naliligaw kami. <laughs> Saan ba yon? Alam mo na? Hindi ko rin makita eh. Galing na kami doon.
Ba dapat hindi
Nasa dulo na rin kami. Doon sa may tulay na ano. <laughs> Shout out, shout out. <laughs>
Wala kayo matandaan. Nakita si Abby kanina.
Oh.
Kaso, di namin hindi ko natanong sa mga tindahan.
Puta. Liligaw na tayo. Nasa dulo na tayo ng kawalan.
Guys, naliligaw kami. Kaya sa Pegasus kami mapunta rito.
<laughs> Teka, may sinend na direction si ano eh, T L Teddy eh.
Wala ni Fran. Hello, sila ko. Papahabol pa tayo sa aso. Hindi kami habulin ng aso. Habol na aso, lubak, lubak. Sasemplang tayo doon, gago. Ang na magpasok namin.
Ah.
Ano, ito kina bigla may mga aso naglabasan. Ang dami, private property.
Nabol kayo?
Hindi ko na pare, habulin na.
Ay, yung private property na pakaliwa, ah, pakanan. Kala ko nga rin doon. Sabi, eh, sabi ko, may private property nakasulat. Sabi ko, hindi dito yun. Dumiretso pa kami. Eh, may tulay na. Sabi ko, wala naman kami nadaan ng ganito dati ah. <laughs> Bumalik na kami. Tapos dito naman, diniretso rin namin. Iba rin. Iba rin yung itsura. Ha? Yung portal. Ito. Lagpas ng Rusi kaliwa, then unang kanan, paglagpas ng school. Unang, unang kanan paglagpas ng school. Ito yung school, di ba?
Doon pa yung kuya.
Ay, dun pa. Tara.
One eternity later.
Naliligaw kami. Saan ba?
Ay, si Paul, di sinama si ano, si Archie.
Wala.
Ah, wala.
Hindi namin siya makita eh.
Ito na, kasalubong ko na, puta na, ligaw pa.
<laughs> You know? Oh, ha, panis. Basic sa P... Basic sa P C X. Ha? Hindi. Ready, ready. <laughs> Woo! Ah! Uy, may mga bibi oh. Sarap. N T L.
Omsim. Long talong ni Andy.
Omsim. <laughs> Ba't mo inihaw yung talong ni Andy?
Ay, tindahan dito.
Yan, pre. Sarap yan, oh.
Sarap. Ano tindahan?
Bangus.
Ay, hindi.
Ah, okay.
Hugasan.
Darby, may haba kayo?
Uy, bilisan mo daw yung
Ano?
Lang, parang talong, yun na lang
parking.
Yan yung view dito.
Oo, paano lang? May maliit na pang dun, oh. Wait lang, kukunin ko lang
Yung farm ni, ano, Don Absi.
Gabi.
<laughs> Lahat ng Kita nyo na yan kay Don Absi yan. <laughs>
Yung may tape eh, no?
Ayan sila ano, supervisor namin Teddy, si Elsay, mga lasenggero, ay, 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 ay.
Hindi ka pwede mag-cellphone dito, pre. Kaya talagang usap lang. Hindi pwede mag-cellphone dito.
<laughs>
Ako, uwi ako ng ano eh. Hatid ang anak ko eh.
Doon banda yung ilog.
Ang natatanaw nyo dyan. Mula dyan hanggang doon.
Uh, ano, tanaw lang.
Kanya.
<laughs> Wala lang, tanaw nyo lang. <laughs> Ayun o, ayun yung mini ilog dito. Yan, di ba? Sobrang linaw oh. Sarap mag ano dyan.
Sarap mag-toot!
Mag, oh, mag ligo lang. No, Boss Mark. Doon, doon yung parte doon yung medyo malinaw eh. Ah, doon oh, doon banda yan, sa dulo niyan. May naglalaba oh. Oh. So ito, yan. Medyo malabo dito. Kasi na-stuck yung tubig, di masyado nakakadaloy. Hindi ko alam kung open for, for ano to eh, for public to eh. Anong natin mamaya?
Hindi pa siya ino-open to public.
Ah, hindi pa. Medyo private pa nga yata to.
Pero balak ko dito magtayo ng mall eh.
Ang sarap dun oh.
Diyan.
Mm.
Ayoko ng mall dyan.
Good luck kung may pumunta ditong tao pag may mall dito. Layo sa kabihasnan eh.
Okay.
<clears throat>
Ayos.
Kasi, solid yan. What's on?
Open ba for, for ano to? Public? Hindi. Hindi no?
Ah, pag tropang dikit lang.
Negats. Tropang dikit lang. So, mm.
Kunyari kayo, kilala naman kayo ni Gok. Pero pag iba, hindi ko pa ano, siyempre mahirap na.
Wala. Hindi pa, hindi pa open for public. So, hindi natin ma-re-recommend na pumunta kayo dito eh.
Kailangan subscriber mo muna.
You know? O, pwede. Subscribe daw muna kayo tapos chat or comment. No, mag-comment kayo.
Okay.
Sa susunod na pagbalik namin dito, kasama na kayo.
Kailangan makita natin hashtag Jutes Andy.
Ayun. <laughs> Comment, hashtag Jutes Andy.
Ang ganda nung ano, pwede na.
Alright.
Kasi ano, yung,
Tagalagang.
Sarap.
teka lang, yung ano, ginagawa ng Slurpee na natin. Para may ensalada pa tayo.
Legit na natin.
Kasi itlog
Budol fight tayo.
Hindi pwedeng kainan dito.
na pula mo, Mama Del.
Trip natin, budol fight, tas mamaya ilog.
Ayun oh. Ay, may pakalupot nga yan, yung sa likod mo, nat natumba. Thank you.
Uy, buti hindi tumapon. Ay, wala pa suka.
Ganun mo na ng kamay, pre.
Hindi, ito na yan.
Ano sabi sa'yo ni R C nung lumapit sa'yo?
Ano?
Huwag mo nga to si Andy, puta kayo,
Ano sabi sa'yo ni R C?
O yung ano, yung itlog na pula.
ching.
Ay, ito.
Sabi mo kuya mag-dive, oh. Gabi, humiga kami dyan.
Barag mukha mo.
Ang mataas nung pumunta tayo
<laughs> Warak na mukha mo.
Ang lalim eh, no, ha?
mataas. Ah, medyo mataas pa to.
Oo, oh, medyo mataas.
Humiga pa nga kami.
Umuulan-ulan nun eh. Pero medyo malabo. Ito mababaw pero malinaw.
Abo, ewan ko.
Parang mas maganda nga dun, no? Kaso mainit.
Anong off mo din?
Tsaka ang dami namin pulutan. Oh, si Beach.
Oo.
Na Karen. Ka-team namin yun si Karen tsaka si Beach.
Karen.
Tsaka si Beach.
Sige siya laging tulog.
<laughs>
Ayop na yan. Ito nagigigil na ako sa'yo ah.
Lagi nagwawala dito.
Nagaano pa, ikot ng ikot, ang dami pinupuntahan.
Kakandidato daw yun eh. Sarap dito. Tahimik.